Ating Pangulo hinggil dyan sa West Philippines.
Yes, okay. Unang tanong, ta- ikaw muna tanongin ko <laughs> bago ako sumagot. Ano ang sabi ng troll army? Na dapat hindi ganon? Dapat maging oo lang tayo ng oo?
Oo.
Ganon. Hindi, hindi, hindi ko alam, hindi ko alam yung sabi ng troll army. Kaya doon ako sasagot. Anong sabi ng troll army?
Ang, ang sinasabi nila ng mga troll army ay mas mabuti pa raw yung panahon ni Duterte, walang gulo.
Mm.
Sa panahon ngayon, ang gulo daw.
Magulo sa West Philippine Sea?
Oo, yung mga ganon.
Ah, okay.
Yan yung pinapalabas nila.
So, ah, so ang mas gusto pala ng mga troll army ay magkaroon tayo ng secret deal with China?
Yun.
Secret si- secret deal?
Secret. Oo.
At uh, gusto nila na kapag sinabi na umalis ka dyan, wag mong gawin yung structure na yan, susunod lang tayo. Well, anyway, this is part of the news na ha. O, ulitin ko, matagal ko na, baka yung iba mga nakikinig ngayon, ngayon pa lang ako napakinggan. Hindi ito bago, nasa news ito. During the time of uh, former President, uh, former President uh, Duterte, meron structure ginagawa dito sa Sandy Cay, yung sandbar natin.
Mm.
May ginagawa structure dyan for the fishermen. Kasi alam naman, sa, sa batas natin, siyempre, sa lahat naman batas, kung sino yung naka-occupy, alam mo, kung sino yung possession, may, may makukonsider ang rights eh.
Mm.
Na to occupy, may, you can, you can own, kahit sa atin dito, kung wala pang title, yung, yung isang property, basta walang title ah, you occupy that for, let's say, ten years in good faith, you can acquire for, you can acquire that lot, patituluhan mo yun, i-apply mo.
Mm.
So it's like that. Similar to that, if you're occupying, you are claiming rights over that certain property.
Property.
Okay, now, nung pagawa ng, ng structure dyan, meron na eh.
Mm.
Ang sabi ng China, kay dati, dating Pangulo Duterte, huwag kayo maglagay. So, anong inutos ni dating Pangulo Duterte? Tanggalin. Ituloy.
President Rodrigo Duterte says he won't protest the presence of Chinese ships in Sandy Cay, a sandbar near Pag-asa Island in the West Philippine Sea. Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio earlier described the presence of Chinese ships as invasion of Philippine territory. But Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, "Why should I defend a sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar?" He rules out filing a diplomatic protest as suggested by Carpio. Duterte says Chinese Ambassador Zhao Xianhua assured him Beijing is not building anywhere there. Duterte also denies Chinese ships prevented the Philippine Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel from approaching Sandy Cay.
Now, yung Sandy Cay na yon, diyan nagpunta yung mga Filipino uh, scientists o researchers natin na inaaral yung mga corals, di ba?
Researchers, researchers. Oo.
Yun yung pinaliparan ng chopper. Natandaan niyo yun?
Yung hinaras.
Nagkasugat-sugat, nagka, uh, yeah, yun yun.
Oo. Oo.
Because inallow ni dating Pangulong Duterte yung mga Chinese na sila ang mag-guard, magpatrol sa Sandy Cay na yan.
Yung pala sinira nila yung mga corals. Kita naman natin, ah, wala nang corals, patay na.
Yes. Mm-mm. Oh, yun talaga. Panahon ni dating Pangulong Duterte, wala talagang gulo kasi umuoo tayo.
Mm. <laughs> Yun, yun, no?
So, ang tanong lang naman natin, okay?
Oo.
Kasi hindi gano'n si Pangulo.
Mm.
Si Pangulo Marcos, hindi gano'n. Ipaglalaban niya kung ano yung rights natin sa West Philippine Sea.
Mm.
Kung ano yung sa, sa E E Z, kung ano meron tayo.
Mm.
Now, ang tanong natin sa mga troll army, ganun ba yung gusto nyo? Oo lang, magkakaroon tayo ng secret deal with China, lahat ng iutos ng China, sundin natin.
Mm. Susundin.
Tanggalin niyo yung Typhoon missiles, oo lang tayo.
Mm.
So, nasaan na yung pagiging independent na country natin? Yung, yung soberenya natin.
Soberanya. Ano na?
Eh, hindi naman tayo probinsya. Un- unlike before, I mean, the former president wish na maging probinsya tayo.
Mm.
Eh, hindi tayo naging probinsya eh. Kung napagawa niya siguro tayong probinsya ng China, susunod tayo.
Oo.
Eh, hindi tayo probinsya ng China.
Hindi na tayo nagtatagalog dito. <laughs>
Oo. Anihaw ma, di ba? Hindi, hindi tayo.
Oo.
Let's face it, hindi tayo probinsya ng China. Kahit ito'y ginusto ni dating Pangulong Duterte. Ah, tama lang po yung ginagawa ni Pangulo. Nandun pa rin yung kanyang stance.
Mm.
Leave our territory.
Territory.
Leave, ah, ah, remove your claim doon sa uh, rights, maritime rights natin.
Oo. Nilang panghaharas yung ating maritime patrol, pati sa ere, yung nakaraan, di ba, yung B P R plane, tala three meters lang ang layo doon sa pakpak ng ano, yung helicopter nila.
Mm-mm. Mm. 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 Mm.
Ay, ay talaga naman napakadelikado na yun. Kunting ano lang, ako, buhay po ng ating mga kapwa Pilipino at buhay din nila ang nakataya sa mga dangerous, unprofessional maneuvers sa ating mga patrol aircraft and vessels.
Mm. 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 Yes, wag naman natin ibenta ang ating integridad.
Ah. Mm. Yun.
'Di ba? Huwag tayo magbenta.
Ah. Oo.
Salamat, uh, Usec, sa oras po ninyo ngayong umaga. Sana hindi ito ang una.
Mm.
Ah, o huli pala.
Oo. <laughs>
Dapat may kasunod pa. Ah, kailan nga bang next? May mga nagtatanong nga pala kasi.
Timingan na lang natin si Yusek kasi <laughs>
Magiging uh, guest, guest lang ba si Usec dito o regular program na niya ito?
timingan lang natin baka kasi alalahan mo weekend supposed to be nasa family din si, pero nagtatrabaho pa rin ha.
Da- dapat dapat natutulog pa, no?
Oo. Oo, natutulog pa.
A- a- ang ano kaya ang pinakagustong-gusto kong araw, Sabado.
<laughs> Ah, Sabado ba?
Hindi, kasi syempre pag hearing mo, ang aga mo eh.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Pag Sabado kasi, the, the following day is Sunday. So pag Sabado ka, pwede ka pang, ito, pakuya-kuya ko.
Sunday. Hmm.
Pwede kang hindi maging excited.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Pwede hindi ka maging excited.
Pa, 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 parang may pinanggalingan niyang excited niya.
Oo, di ba?
<laughs>
Pero kasi sabi ko dapat, lahat tayo dapat excited every minute of your life because buhay ka pa.
Oh.
Yeah.
You can do your work. Di ba?
Yeah.
Amen.
Di ba?
Ah, oo.
Kahit magbabakasyon ka, you have to be excited. Kasi pag nagbakasyon ka naman, eh, syempre, uy, punta tayo dito kasi sayang oras natin.
Oo.
Excited talaga ako pag nagbabakasyon kasi sasabihin ko sa mga anak, uy, dapat ma- ma-cover natin talaga na to. Gising, gising. Excited ka.
Hmm.
At gusto nyo, kuya-kuya-koy. Hindi ba tayo pa kuya-kuya ko?
So,
Ah, hindi pwede yun.
Lalo sa gobyerno.
kuya ko yo, excited.
Ay, mas gusto ko excited.
Okay.
Diba? Lalo na bago.
Oo ba?
Ay, talaga magpapaka-excited ako.
Ah, yeah.
At hanggang sa dulo nito, excited pa rin ako. Dahil pag nasa position ka, dapat excited ka.
Oo.
Oo.
Hindi kuya-koy tayo dyan.
A- abot ng abot Pasay itong uh, programa.
Oo. Oh, ma-
<laughs>
<laughs>
<laughs> mga kababayan, ito yung ating bagong P C O Usec na hindi patulog-tulog.
Mm-mm.
Eh, masaya din lang.
Oo.
Tapos nagbibigay ng katotohanan
Narinig yan ng mga ah.
Ah.
para sa bayan. Kung anong mensahe ng ating Pangulo, nire-relay niya yan, ipinapaliwanag niya ng todo sa abot na ma- sa maintindihan ng ating simpleng mamamayan.
Ah. Yes,
Ayan.
Yung gano'n.
oo.
Excited. Para sa mga taga-Pasay, excited po si Usec.
Oo.
Oo.
Ah.
Ma- mahirap magpakuya-kuya-koy. Pag nagpakuya-kuya-koy ka, nako, parang yun, parang Juan Tamad. Tsaka yung pagong.
Ah.
Uh,
Di ba? Yung pagong sa yung,
Tipong pagong, oh.
oo. Yung unggoy.
yung si, Rab, si Rab, Rabbit.
<laughs> Rabbit.
Nagpakuya-kuya-koy si Rabbit, kaya yung kahit mabagal yung isa, panalo.
Oh.
Ah.
Uh, uh,
Kasi yung isa, pakuya-kuya-koy lang. O yung si Rabbit, pahinto, pa, pa, ano, may, mabagal, si, si Pagong, nanalo pa sa race kasi si Rabbit, kampante, kuyakoy lang, o di natalo.
uh, baka yung kaya kaya <laughs> um, yan yung mga <laughs> yan yung mga wisdom
Oh, yun lang. <laughs>
Gusto ko yun eh.
ngayon. Ah.
Yung excited.
Uh,
Oo,
Ko yun.
<laughs>
excited. Kahit maaga tayo dito, ay, excited ako, di ba?
oo.
Kahit alam niya pupungas-pungas pa ako, excited tayo dito.
Mm. Ayun.
Okay.
Ah, magandang umaga, Secretary Jay Ruiz, acting sec ang ating bagong acting secretary.
Mara. <laughs> Yes.
At sa mga uh, sa team, sa transition team na, alam mo, nag-transition tayo ngayon sa P C O. Eh, no, talaga magtrabaho tayo.
Mm-mm. Yun yun.
Team mukhang itong pumasok na transition team, masisipag. Eh, kailangan sumabay. Di ba, Direk Alec? <laughs> Ayan.
Okay.
Oo.
Oras, alas otso sais na po. Salamat po, Usec.
Salamat, Director Alex and Director Zach.
Uh, ah.
Hanggang sa uulitin.
Ah, maraming salamat.
Ayan. <laughs> Thank you po.
Ah, salamat po.
Muna tayo.
Mm.